So yan, good morning mga lods. Dito muli tayo sa aking mini backyard farm. Sa umagang ito mga lods ay naglinis ako ng kulungan ni Mother Pig. Tapos ito na yung aking mga biik. Alam na nilang pumasok sa kanilang liit na bahay. And then ito, hinugasan ko na itong kulungan niya ni Mother Pig. Pero siya, hindi ko pa siya pinaliguan. Gawa nga ng hindi pa pwede. Sa aking experience mga lods ha, o sa aking laging ginagawa sa aking mga inahin na nanganak, hindi ko pinapaliguan hanggang sa 10 days. Sa 10 days niya, doon ko na siya paliliguan. Kaya medyo madungis siya, gawa nga ng sa buong magdamag, hindi ko na tatanggal yung kanyang dumi. Kaya kinabukasan, ganyan. So normal na lang sa atin ng mga backyard farmers ang mga ganitong senaryo. So after 10 days, pwede ko na siyang paliguan yan at mapanatiling malinis na siya. Pero itong aking mga biik, kailangan hindi siya mababasa. Hindi sila mababasa para yung ginaw mga lods. Ngayon, pag andito sila sa kanilang crib, yan, saka ako maglilinis para maiwasan man silang mabasa, para hindi lamigin. So sa umaga ito mga lods, ipapakita ko sa inyo yung aking ginagawa kasi 5 days na nila. 5 days na nila na mula panganak. Yan. Ngayon, ang gagawin ko kasi ngayon, patitikimin ko na sila ng feeds. Yan, booster, milk booster mga lods, yung feeds na pangbiik. So nagtunaw ako and then hinihintay ko na lang na magpagatas itong si Mother Pig. Yan. Tapos meron akong biniling electrolytes. Electrolytes, ihahalo ko sa nilang inumin. Ayun, maglalagay ako doon ng, mag-iiwan ako ng tubig doon na may halong ganito, electrolytes. Nang sa ganun ay masanay silang uminom and then ito'y pampalakas ng kanilang resistensya. Electrolytes. So hindi ko na pakita yung kwan, basta alam na ng mga kakuan natin. So pag magpagatas si Mother Pig, sasamantalahin ko patikimin sila ng feeds. Ngayon hanggang kwan yun, hanggang masanay na sila na nakakatikim ng feeds, and then unti-unti kong lalagyan ito ng tubig na may halong feeds para malalasahan din nila. And then tuloy-tuloy na yon hanggang sa maging dry na. Masanay na sila sa may dry na feeds. Yan. Pero syempre, haluan ko pa rin ng ganito, tubig na may ganito. Yan, maglulusaw kasi ako sa isang galon. Ito, isang galon ng tubig. And then, yun yung gagawin kong painuman nila. Yan. Ito, pasaway ito mga lods. Ito yung pinaka, ewan ko, kasi pinakamaliit sa kanila eh. Pasaway ito, lalabas to, pero yung kanyang mga kapatid oh, nandun pa rin. At kasarap ng tulog nila.
Yan. In-update ko lang kayo dito sa aking mga alaga, mga lods. Yan. Ayun naman si Luningning. Yan. Slim na siya, slim. Gawa ng hindi ko siya pinasimilyahan nung nakaraan. At sabi naman nung technician ko na mas maganda yon kasi makaka-recover pa yung kanyang katawan. Yon. So, 21 days. At pag siya nag-hit uli, sure na yon, ipapa-AI ko na siya. O, ipapasibilyahan. So, yan. And then, meron ako doon na future inahin and then lalaking baboy. Yan. Pinakabarako. Gagawin kong barako yan. So, yan. Ganito lang yung aking ginagawa dito sa aking maliit na babuyan, mga lods. So, sa mga susunod na mga araw o buwan, basta sa mga hinaharap, ay nasabi ko nga sa video ko na ito ay extend ko na ito. Kasi lalaki na yan eh. Lalaki na yan. 8 months lang, malaki na yan. Yung gagawin kong inahin na yan. Oh, malaki na yan. And then, mga lods, dito pala, gagawa ako dito ng inahin. Lord willing, dito sa biik nito. Ito, ni Milagring. Yan. And then, sila yung ilalagay ko dito sa i-extend kong dalawang kulong. Yan. Extend ko dito sa gawi dito. So, yun. Ganun lang mga lods. Yan kasi yung pinapangarap ko eh. Yung magkaroon ng maliit na backyard. Kahit backyard lang. Mini farm. Yan. Tignan niyo itong lugar ko. Bukid. Maraming puno ng nyog, maraming saging, at marami ring damo. Yan. So dito tahimik at maganda yung flow ng hangin at yun ay maganda sa mga alaga. So ayan. Ayan, shout out sa ating mga kabakyard dyan. Ito sana ay maging o makapagbigay ng inspirasyon sa inyo sa mga nagbabalak, nagplaplano na magtayo rin ng kanilang mini backyard farm kahit sa likod lang ng kanilang mga bahay. Pero mas advisable na gawin nyo ito doon sa <clears throat> malawak at malayo sa mga kabahayan. Yan, alam nyo naman, di ba? So yon mga lods, at hanggang dito na lang ang video to. Sana ay kayo magkaroon ng inspirasyon at magkaroon kayo ng idea sa mga video ito. At kung nagustuhan mo mga ganitong video, paki-like, share ang video ito and paki-hit na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa gagawin ko pang mga video. So ayan mga lods, at manlalambing na lang sa inyo mga lods na paki-follow na rin ang aking Facebook page, Facebook.
Ayan. Lotzku page ang aking profile doon. So ayan mga lods, maraming salamat and God bless sa ating lahat.